Hey yo yo mga katigangers, pananghalian na. Tortellini. Ito yung gustong-gusto kong ano, ah, pasta. Kasi tricolor ito, tapos may ma-, may ano, may cheese sa loob nito eh. Ang, ang sarap eh. Lalo sana kung parang Alfredo ang pagkaluto. Alfredo sauce ang, ano, ewan ko lang ito. Ito naman, Italian sausage daw ito. Hati-hati na. Tapos linuto. Italian sausage nakalagay doon. Tapos ito yung gulay namin. Ito yung chicken, yung walang kamatayang chicken. Basta meron yan. Chicken, tapos yung kasama niya, beef. Kung minsan, isda, uh, shrimps. <laughs> Ayan, ganon. Steak paminsan-minsan. Ito yung ano, yung, uh, tubig ko. Yung tubig lang ginawa ko. Ito yung ano, carbonated. Hindi ako, hindi ako, hindi na ako kumukuha ng ano, ng may tamis. Kasi palaging pag lumalabas kami anak ko, nagko-Costco, kakain sa labas, eh, sinusulit ko yung ano din, bayad ng ano, ng soda eh. Kaya napaparami ako ng inom eh. Tapos mag-uwi pa eh. Itong ano, subukan natin itong soup. Eh, hindi ko alam itong soup. Kung ano, ano itong soup. Parang tomato man naman, tomato, tomato sauce, <laughs> tomato sauce, tomato soup naman yata ito. Hmm. Kasi may konting asim, malinamnam, ganon. Hmm. Ewan ko. Ito, may bulintik. <laughs> Tinitignan ko. Ito, root, root crop ito, yung mga ito. Ito, ito. Tikman na natin. Hmm. Itong Italian sausage, tikman natin. Sausage nga. <laughs> Itong paborito ko na pasta tortellini. Tikman din natin. Masarap din, kaya lang talagang masarap dito yung Alfredo eh. Tapos maraming ano eh, maraming lagay na ano eh. Na yung dre-, uh, hindi naman dressing. Yung parang sauce niya eh. Yung parang oh, sauce. Mm. Okay. Itong beans niya, pang matanda siguro kasi medyo luto eh. Hindi yung half cook eh. Okay. Tuloy ang kain, mga katigang. Bye-bye.